Ayun, binabantayan ni Bing si baby. Maliligo si baby na Bing na.
Opo.
Oh, bantayan mo muna. Tingnan ko lang si mama niya dun sa likod. No, nagpe-prepare ng pampaligo ni baby. Ayan oh, naka-ready na tong planggana pati yung sapin. Ayan dito si ano. Ayan si ano. Ano an? Mainit na?
Opo, mainit na.
Oh.
Sobra init.
Bawasan mo yung tubig. Ay, oo nga, ang init. Bawasan mo, An. Ayan, nagpe-prepare na si Ann ng pampaligo ni Inno. Si Ann ang magliligo kay Inno kasi sabi ng mga tao, Ann, bakit daw hindi mo naalagaan baby mo? Ha? Hindi ka pa marunong, di ba? Sabi mo sa akin. O kaya ngayon tuturuan kita, ha? Hindi pa kasi talaga si Ann marunong gawa ng yung panganay mo, Ann, di ba si tita mo rin ang nag-alaga?
Opo, sige.
Hmm. Ngayon, kahit pa paano tuturo-turuan ka para marunong ka. Kasi mahirap yung ano, hindi mo alam ang gagawin. Paano kung halimbawang nag-anak ka?
Saan ko i, ano? Saan ko ito i-
Huwag yan mo na muna para pag kinulang tayong tubig. Diba? Paano pag nag-anak ka ulit? Oh. At least marunong ka na, no?
Oh.
Sobrang init pa, ano?
Sobrang init na eh.
Nilagyan namin ng lemon. Bawasan natin.
Buhatan konti. Mm.
Kasi mainit yung panahon. Pangit naman sobrang init ang iligo.
Mm.
Diba? Nung nandun ka sa tita mo, sino nagpapaligo kay baby mo? Si tita mo din.
Yung tita ko saka yung pamangkin.
Oh, pwede na yan. Yung pamangkin mo?
Mm.
Mm. Oh, tara na, lagay mo na dun, Ann. Para maligo na si baby.
Okay na ito?
Mm-mm, okay na yan. Tama na yan. Mm. Ayan si ano, liliguin niya si baby niya. Ann, pagkahubad ng damit ni baby, patay muna natin electric fan. Pagkahubad ng damit ni baby, Ann, ano, lagyan mo muna ng langis sa likod, ha?
Lagis pa.
Para hindi nilalamig. O, dahan-dahan lang. Dahan-dahan ang tanggal.
Down there.
Kasi malambot pa ang ano niya ni baby. Di ba, baby, na liguan ka ni mama, ha?
Yung ito.
Turuan natin si mama magligo. Ha? Magligo sa'yo. Ha? Baby ko. Hmm. Si Ann ang magliligo kay Inno. Dahan-dahan lang po. Huwag mong tanggalin yung ito, Ann, ha?
Up. Yung isa wag tanggalin.
Para hindi siya nag... Hindi, kahit yung dalawa na huwag mong tanggalin. Para hindi siya nagugulat. Yan, hubad muna si baby.
Ay, bantay.
Maliligo na. Baby Inno. Dahan-dahan lang.
Up siya. Mas swimming na si baby. Hmm. Ups. Ay.
Dahan-dahan, Ann.
Oh, ito na, ito na, ito na.
Asus. Tapos itakip mo to sa ano niya, Ann, mamaya pututoy pag nililiguan mo. Mm. Likod, lagyan ng langis. Likod, Ann, likod.
Oops.
Mm. Mm, yan na. Lipat mo na doon. Dahan-dahan, ha. Madulas yung kamay mo.
Oh. Yeah.
Mm. Ganyan lang, oh. Sige na. Start na ligo. Panoorin natin si Ate Ann. Asan na yung sabon, Ann?
Hmm.
Eto. Mm. Dahan-dahan lang, Ann, ha.
Opo.
Mm, diba? Liligo na si baby, ha. Anuhan mong wag mapasukan ng tubig yung tenga.
Oh. Sabon.
Be.
Hmm.
Sabon.
Ay.
Asus.
Hmm. Sarap-sarap pagligo. Sabon daw.
Dahan-dahan sa ulo.
Hmm. Ay.
Dahan-dahan, Ann. Kasi baka maano mo yung bunbunan.
Wow.
O, diba? Kahit pa paano marunong si Ann. O, tapusin mo na muna yun, Ann, at naiyak. O, at ayan po mga kababayan, no, update kay Ann. Marunong naman pala si Ann.
Yung ano. <clears throat>
Yan, God bless po mga kababayan. God bless po, God bless.